Sasalubungin natin.
Ghost Hunter 18.
Titignan ko yung paligid ko. Meron pa ba nag-ano dito? Yung mga manok ko, nagtutugaok na. Kanina sa bandang baba, meron tayong nakikita, no? Yung nandito, kanina nakita natin. Yan. Dito kasi yun, naramdaman ko dito talaga. Tapos doon sa ano, tinutulugan ko kasi magkahiwalay kami ng kwarto. Doon ako sa isang kwarto. May narinig talaga ko na ano, ang akala ko panaginip lang. Pero parang unti-unting nanuot din sa katawan ko yung puwersa na dalang-dala nila. Kaya bumangon ako. <clears throat> At hindi pa ako nag-ano ng camera. Chine-check ko talaga yung paligid. Kaya yun, titingnan ko yung mag-ina ko. Tulog na tulog sila, kaya hindi ko na lang inano. Ito pa yung mga ilisan ko dito, hindi pa nakuha. Ganito kasi kapag ano, pag sa so gagawin ko ngayon, pupuntahan ko yung nasa ano, nasa bandang baba. Pero i-double check natin talaga yung paligid bago tayo bababa. Baka may ano pa. Yun, may aswang pa nga. Ganito talaga sa ano, kapag bundok, hindi yan maiwasan yung aswang. Ito yung pinag ano ko kasi naka ano sila dito. Natuntunan nila yung bahay ko. Secure naman yung pag-uwi ko. Hindi nga ako umuwi hanggat hindi dumilim. At saka yung wala na ba akong na ano, wala na ba akong naririnig na boses o nararamdaman na may sumusunod talaga. Pero ganun siguro kapag ano, siyempre makapangyarihan sila.
Standby natin camera. Mayroon nakalik ito. Pero parang ano, nawala na rin din bigla. Oh. Hindi rin makalapit sa bahay kasi nandun yung dalawang mutya ko. Grabe, nagpapags pa talaga dito. Yung mga kanter, nagpags pa. Uy! Putik tiil. Nasa likuran ko lang pala. Tapos biglang nawala ngayon kalaro yung gusto mo. Lalaruin din kita ngayon. Nakachimpo lang ako sa iyo ngayon. Pakiramdaman natin maigi kung saan siya banda na gano'n. Nandito lang sa paligid. Dalawa pala ito sila. Tinapos ko na yung isa kanina. Ngayon, pag makita kita ngayon, tatapusin din kita. Huwag lang talaga tayo masyadong magkampante. Kasi alam naman po natin ang kapangyarihan ng kadiliman. Pero ngayon, malapit na tayo sa umaga.
Uy! Ah! Yun, yung boses. Ay! Ah! My goodness, nakabay. Ah! Oh! Ka. Ah! Ah! Mm. Ah! Yan. Grabe. Dumating dito ang kanyang ano. Ganyan pala sila. Kahit nasa malayo sila, dumating dito ang kanyang kapangyarihan. Isang hakbang ko lang, matatamaan ako. Oh my goodness to. <clears throat> Diyan kanina oh. Diyan kanina. No, muntika na tayo dyan kaya dito tayo. Standby ka dyan. Tingnan natin ngayon. Ano nangyari sa flashlight ko? Lapit pa. Hindi kita patatakbo ngayon. Uy, hindi nakikita sa camera natin pero nandun siya. Subukan natin itong paamuhin. Sasalubungin natin. Umaamo yun pero nawawala. Tumakbo sila dito. Wala tayong matitira dito. Biglang nawala. Saan kaya yun? Napatras siya mga kanter. Napatras.
He! Dito. It's a prank lang pala. Ho! Gumagamit pa ng tagulilong ha. Nandito ka lang ha. Yun oh, yun ang busis. Yun. Gumagamit ng tagulilong. Yung usok. Ah! Oh! Ha! Yun. So dalawang lobo na yung natapos natin kanina. Napatas natin to kanina. Oh. Gumagamit pa ng tagulilong oh, kahit na ano na, luyang-luya na. Doon yung bahay natin sa bandang itaas. Oh. Siya yung nakita natin kanina dito na parang hindi nahagip ng camera kasi mabilis patakbo siya. Pabalik-balik siya dito. Tapos yung ano talaga naramdaman ko talaga dun sa bandang itaas, oh, nakita natin na tumutungtong pa sa bubong natin. Oh. Iwan ko lang kung nakita ba dito talaga sa camera kasi yung mata ko wala talaga sa camera. Bahala na yan kung ano yung makukuha dyan sa camera. Ang importante, nasa ano tayo, yung mata natin ay hindi nakatingin sa camera kundi nasa paligid, no. So wala na tayong naririnig na boses. So dalawa, no, dalawang lobo ang pupunta dito sa bahay natin. Dalawa yung bisita natin ngayong madaling araw na to. So biglang ano, tinapos natin yung dalawa. Hindi na natin papauwiin yun, baka magmarites pa yun doon. Gumagamit pa talaga ng tagulilong. Oh my goodness naman. So wala na tayong nararamdaman mga kanter. Kaya sibat na tayo. Wala na talaga, pero i-double check natin doon sa bandang ano, sa bahay, sa bandang itaas, double check tayo. Grabe, binisita pa talaga tayo ng ano. Binisita pa tayo ng mga kalaban dito na lobo. Pero hanggat ano, maaari, wala tayong ititira. So yun oh, grabe talaga. Mutya ng kataw yung ginagamit natin panglaban sa kanila. So ano, nahihirapan din sila. Malaking bagay din yung binigay sa atin ng mutya ng kataw, no? Kasi magagamit din natin. Dito walang kamalay-malay dito. Kasi ano pa, tulog na tulog pa yan. Mga babae po, si mama tsaka si yung bunso na lang namin yung nandun kasi si Libby, nandun sila sa baba. Kila ni Duke, wow. Aswang meron. Yan o.
Oh, pabaliba pa, palipat-lipat pa ng posisyon ng aswang mga kantero. Nagsama ang mga kulukoy ah. Ang pangit gamitin itong kapag gabi. Hindi makaklaro yung ano. Kahit na sobrang wide naman din itong flashlight ko. Para lamang kumukunti-kunti yung ano. Kahit na sobrang ano, wide nitong flashlight. Mas wide pala itong ano, camera. So check natin dito. Check natin sa bandang itaas. Wala na talaga. So pasalamat na lang tayo na napigilan natin. Delikado dun kapag sisirain yung ano natin. Sinira na ngayon tulog ko. Problema pa dun kung kakatok ba. Buti na lang hindi. Siguro patungo na yun na kakatok yun. Kapag kakatok yun, maalarma yung ano ko. Maalarma yung buong pamilya ko. Buti na lang talaga ay hindi siya kumatok na. Kaya susian muna natin itong ano, portal. Yan. So, silong-silong ko yan. Dito pa natin ito. Ayan lang, napakasimple. Kunin natin yung isang mutya. Yung kulog-kulog Hindi. Yung dalawa na yan. Yung tiyanak to, ipabalik din natin kasi may ano ko, may special talaga ko na lagayan para sa kanila. So, yun. Gamit na gamit po yan kahit na ano. So, yun mga ka-hunter, naka ano na yan. Hindi na tayo dapat mag-alala kasi napuksa na po natin yung dalawa na pumupunta dito. So, ang gagawin natin dito, mag-ingat lang talaga tayo, tapos babalikan natin yun doon kung ano. Pero dapat yata to hindi pa mamaya. No? Susunod na araw, balikan ko yun doon. At iisa-isahin natin yun, no? Hanggat sa maubos natin ang mga yun, no? So, expected na po ito na lalakas at lalakas pa sila. No? Kaya mag-ingat lang tayo parati. No? Hindi natin gagamitin yung tapang natin. Kung hindi, yung gagamitin natin yung tinanungan style. So, yun. So, hanggang dito na po itong video na to. Kasi matulog pa tayo kasi bukas ilang ano na lang, ilang oras na lang, mananap pa tayo, mamumutol pa tayo ng kawayan na para sa hanap buhay natin. So, abangan niyo po, no, ang paglusob natin sa baluarte ng mga lobo.